Si Robert Seña ay nakilala sa palabas na What Floor Ma'am noong two thousand nine. two thousand fifteen ay lumabas rin siya sa Ang Probinsyano at noong two thousand twenty-one ay sa palabas na Encounter. Ang kanyang unang major solo concert na may pamagat na Showtime ay naging hit sa mga tagatangkilik. Dahil sa kanyang husay sa pag-arte sa mundo ng showbiz, ay nanominate siya noong two thousand three bilang Best Actor sa isang play musical ng Aliw Award dahil sa kanyang role sa Bayan, Isang Paa na Lamang at Spolarium ni Juan Luna. Sa ganoong ding taon ay nakatanggap siya ng Best Singer in Theater category ng Tinig Award. Hindi lamang nakilala sa ating bansa si Robert, kundi maging sa ibang bansa gaya ng Europe. Nakasama rin siya sa Miss Saigon sa Germany at London at maging sa Hey Mister Producer na ginawa sa London. Habang siya'y nasa London ay nag-aral siya ng prosthetic makeup sa Grease Paint. Bagaman nagsimula siya sa mundo ng musika, ay nakilala siya sa teatro kung saan gumanap siya ng iba't ibang role sa mga palabas panteatro. Ang kanyang pinakasikat na nagawang role ay bilang engineer sa Miss Saigon ni Lea Salonga. Ang kanyang asawa ay si Isay Alvarez na nakilala sa La Vida Loca noong two thousand five at nagkaroon sila ng anak na lalaki. Ito ay si Roberto Seña. Si Roberto ay isang vocalist ng indie rock band na She's Only sixteen. Ang kanilang banda ay nabuo noong two thousand twelve. Tila hindi naman magkasundo ang mag-ama pagdating sa politika. Matatandaan na nag-tweet si Roberto patungkol sa pagiging D D S umano ng kanyang mga magulang matapos na magsara ang A B S C B N na naging tahanan ng mga ito. Pinayuhan naman siya ng ilang mga netizen na pag-usapan na lamang ang kanilang isyu pampamilya sa kanilang tahanan. Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga videong kahihiligan ninyong panuorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.